Yo, what's up mga kasityos? Doon po sa insidente na nangyari nakaraang linggo sa Manseta, so lumalaki na po yung issue. So iba-ibang comment, lahat po nadadamay na. So ang ginawa po ng inyong lingkod bilang isang council sa Barangay Cupang, ay hinanap po natin yung mga tao na yon at kinausap akin na baka daw pwedeng makahingi ng isang video reaction sa aking Facebook. So tayo po ay pumayag, but basta ang akin lang po rito, wala po tayong kinakampihan, gitna lang po ako. Alam naman po natin ang tama at mali. May proseso po tayong batas na dapat gawin sa kanila kung talagang sila ay may mga kasalanan. At sa tingin ko naman po sa mga tanong ko sa kanila o sa video, ay humihingi naman sila ng pasensya at tatanggapin naman nila kung mayroon talaga silang pagkakamali. Pero mga kasityos, ako po bilang isang as a vlogger at council din ng barangay, wala po akong kinakampihan at ang pagkakaalam ko po, ang ating pong kapitan ay binigyan niya na po ng disciplinary action yung mga taong involved na to. So sana ho, sa mga reaction nila, sa mga video reaction nila, kayo na rin po sana ang maghusga. At sana naman marinig din natin yung kanilang side para naman po maging parehas. At doon naman po sa kabilang side, kung willing din po kayo na magpa video reaction sa akin, andito lang po ako. Punta po kayo o kung saan man tayo pwede magkita, pupuntahan ko po kayo. Para marinig din yun yung side ninyo ng parehas po yung ating sitwasyon sa pangyayari, sa mga pangyayari na yun. So, yun lang po, panoorin nyo po ito at kayo na rin po bahala ang maghusga sa kanilang mga sinasabi sa video na ito.
Kababayan, humarap po ako sa video na to dahil hindi na po ako mapalagay sa nangyaring kaguluhan sa Manseta. At ang kaguluhan na ito ay nagbunga ng kung ano-anong reaksyon, kung ano-anong haka-haka, at kung ano-anong mga pagpapasyang hindi naman nila alam kung ano ang nasa ang puno at dulo nito. Katunayan, ang mga taong nasasangkot dito ay mga tinatawag na lehitimong tao sa Manseta na hindi daw di umano pwedeng sitahin dahil kanila ang lugar. Ngayon, sa mga video na lumalabas, parang nabaliktad pa ang mga tagapagpatupad ng ordinansang panglungsod na sila lang naman ginampanan ang tungkulin nila. Itong mga taong ito ay nasa impluwensya na alak. Sila ay wala na sa katinuan. Katunayan, ang mga taong ito ay hindi na makausap ng maayos. Yung mga nambato, ng bugbog, ay itinatago pa nila. Kaya nagkaroon ng tinatawag na komosyon ng akala ng mga tao ay nang-aabuso na ang mga kawani ng barangay. Kayo ang bahalang humusga. Alamin ninyo ang puno at ang dulo, ang katotohanan kung bakit umabot sa sakitan. Mga kababayan, kayo ang makapagpapasya, lalo na yung mga taga-Manseta at yung nagkuha ng video na yan, na ang inilagay mo lang, inilahad mo lang, ay ang panig ninyo. Bigyan ninyo ng pagkakataon ng mga taong ito na ipaliwanag ang panig nila. Dahil sila ay mga tumutupad, mga voluntaryo na nagbabahagi ng kanilang partisipasyon sa barangay upang makatulong sa komunidad. Na bakit ngayon ay parang sila pa itong may kasalanan? Bakit kailangan umabot pa tayo sa punto na nang-aabuso sila? Ay mga voluntaryo lang po ito. Kayo ang makapagpapasya niyan at kayo ang nakakaalam ng katotohanan. Kayo ay mga lasing, nanggugulo sa barangay, karapatan ito ng mga kawani. Walang nag-utos sa kanila kundi ito ay sinumpa nilang tungkulin sa kapayapaan.
Ako po si Jerry Llanera, Purok leader ng Mansita, paglilinaw ng kaguluhan sa Mansita. Kasi po, gusto ko lang linawin ang pangalan ko kasi ako hindi nagsimula ng gulo. Sila ang mga tao nga tumulong sa akin. Tapos sasabihin pa na kami nagsimula ng gulo. Hindi po kami. Kami ang ginulo. Habang naka-duty kami sa barangay, kami pinagbabato. Nung kausapin ko yung ng bato, bigla akong pinagsusuntok na, pinagpapalo, pinagtulungan na ako ng magkakapatid. Paano ko mapaliwanag yung side ko? Kasi hindi na ako makapagsalita, gawang ginulpi na ako eh. Kung naliwanagan nila sana yung akin side, hindi maabot ng ganun. Hindi nila ako pinagsasalita. Hindi nila ako nirespeto. Kahit nga puro leader ako ng Mansita, hindi nila rinirespeto mga barangay, mga BPSO, kahit inaawat na sila.
Ganun pa rin. Hanggang sa loob ng, sa gilid na ng barangay, kinuyog pa rin ako. Sa dami nila, naghingi na ako ng tulong sa mga BPSO. At saka, mayroon dalawang bata nga nakamotor nga dumaan lang. Nakita nila nga binubugbog ako. Eh, naawa sila sa akin. Tinulungan nila ako.
Respeto.
Sa kasamaan palad, ang hindi na rin nila narespeto ang mga BPSO nga naka-uniforme. Palo rito, palo doon, nga inaawat man lang sila ng BPSO. Itong video na to po, kayo nang humusga kung may kasalanan kami at saka yung akin tumulong sa akin o ang nanggulo. Tama ba ito nga itolerate natin yung mga tao na to nga hindi nagre-respeto sa barangay na maawat? Kasi takot na rin ang mga BPSO nga lumapit kasi mga lasing na eh, baka magkagulo pa lalo. At ngayon na nga ang nangyayari. Kung naagrabyado, akong nabugbog. Parang ako pa ngayon ang mali. Ako pang nabugbog. Ako pa nag-agrabyado. Itong video na to para lang sa mga tao nga hindi nalinawan. Bilang kinatawan ng barangay, hindi na nila rinirespeto. Huwag niyo po kami husgahan kaagad. Maraming salamat po sa inyo.
Ako po si Joe Nicolas, hepe ng BPSO ng Barangay Cupang. Ito pong video to ay paglilinaw lang na paglilinaw ng mga katotohanan na nangyari. May tumawag po sa amin, galing po ako sa responde, may tumawag po sa amin na PC, si PC Jerry, na may kaguluhan sa Mansita. Agad po kami nang responde. Pagdating po namin doon, nagkakagulo na. Kami po ay nagresponde at nagkakagulo na. Tapos nadatnan po namin na ginugulpi yung PC. Nandun na po kami. Sa pagbaba po namin, kami po ay hindi rin ginalang. Katunayan po, ito po, napalo pa ako. Kaya bilang hepe po ng Barangay Cupang, ng BPSO, inutos ko po na ilayo yung mga sangkot sa kaguluhan. Ang nangyari po, nang nahuli namin yung iba, hinahatak po ng napakaraming mga tao doon, katambay, ng mga lasing na. Nakukuha po sa amin. May nadampot naman po kami sa na dalawa, yun po ang napusasan namin. Yun po ay lumaban sa amin. Kaya namin pinusasan, Dahil po kasama sila sa nanggulo. Nung malaman ko po na sila po pala yung ano, ng bato ng barangay. Dahil po, iniimbitahan na namin yung mga ano, ay pinapaimbitahan ko na yung mga ano, mananggulo. Dahil po sa ginawang pambato, pagbubugbog sa PC, at nung naghampas sa akin, dahil hindi na po nila ginagala mga ano eh, mga barangay. Mga barangay. Kaya po ang ginawa ko, nang makuha na namin yung ano, ng bato, ay pilit nilang inaagaw yung ng bato at ilayo sa area. Sa dami po nila ay nakuha nila yung ng bato. Kaya po may dumating na dalawa na kaibigan daw nila, matatapang. At isa rin po sa mga nambugbog. At isa rin po yun sa nagbugbog sa PC. At isa lang po yun sa nagpalo sa akin. Kaya po pinadampot ko yung dalawa. Kasi di na po namin ano, sila po ng ano sa amin, ng gulpe. Nung madampot na namin yung dalawa, ay para kausapin at imbitahan, nagkaroon po ng ano, nagka-komosyon. Ang video pong ito ay nagpapatunay na ang nagpapatupad lang po kami ng ordinance ng city na kung ito po yung video ito ay nakikiusap po kami sa mga social media, sa mga nag-post, sa mga nag-uhusga sa amin, na sana po itong video ito ay malinawan. Kung kami man po ay may kasalanan, mayroon po tayong ano, mayroon po tayong investigasyon. Ay yan po ay tatanggapin namin kung kami may kasalanan. Pero po ito po ay dapat malaman ng mga nakikiano dito na hindi naman, wala naman sa ano, lugar, wala naman sa pangyayari. Kayo na po ang maghusga. At sana po maunawaan nyo na pinapatupad lang po namin ang ordinance ng city. Huwag po sana kami husgahan. Kung kami po ay may pagkakamali, sana po wag naman nyo kaming husgahan.
Ako si Edison Marquez na sinasabi nyo dun sa may video na nakita na ginampanan ko lang rin yung aking trabaho. Tignan nyo mabuti. Huwag nyo kagad akong husgahan. Tao rin ako. May pamilya rin ako. Hindi lang ako solo dyan. Diba? May mga kasama ko. Tignan nyo mabuti, suriin nyo mabuti kung may pananakit na nangyari dyan. Na sinasabi nyo na hindi makatao yung ginawang proseso sa paghuli ng dalawang bata. Isipin nyo mabuti at titigan nyo mabuti yung mga pinupost nyong video. Yung hawak-hawak ko na isa dyan na nilalayo kong pilit doon sa mga kasama nyo na inaagaw. Diba? Yung ikinarga doon sinasabi nyo sa mobile, sa rescue, na kinausap ko pa siya, sumama na ng maayos. Diba? Wala nang pambunong mangyayari. Diba? Dinudumog nyo pa rin doon. Pinakiusapan ko yung isa nakaitim na kung aawat, umawat lang, wag humawak. Pinaalis ko pa yan. Pero bumalik pa rin. Diba? Katwiran niya, kaibigan, barkada niya, yun nandun. Paano makukuha yung mismo ng bato? Paano hindi makakawala na inaagaw nyo? Sanay kasi kayo. Kami, pinapatupad lang namin yun dapat. Nagtatrabaho lang kami. Pero ang ginawa nyo sa akin, tignan nyo sa mga comment nyo, ano yung mga pambubuli nyo? Pambubuli na halos yung ginagawa nyo sa akin. Diba? Nababasa rin ng pamilya ko, ng anak ko. Dapat nag-iisip muna kayo. Bakit wala ba kayong pamilya rin na masasaktan? Diba? Kaya namuwersa rin ako para i-post yung dapat i-post. Dahil yun ang makakapagsabi ng katotohanan. Kung sino-sino pang ini-involve nyo, idinidiin nyo na idinidiin ako ng ganyang sitwasyon. Mag-isip naman kayo kung tama o mali ba yung ginagawa nyo na yan. Isipin nyo nga doon sa panunungkulan na sinasabi nyo mula pa noon sa kapitan, na binabanggit nyo hanggang sa kasalukuyan, na gano'n ang tingin nyo sa akin, napakasamang tao ko. Kukunin pa ba ako ng mga kapitan na nauna? Nagpapatupad lang kami ng tama, tumutulong lang kami sa bayan natin o sa lugar natin ng kapayapaan. Pero yung ginagawa nyo sa amin na yan, ano pa? Huwag kasi kayo mag-inom dun sa may tapat ng barangay hall natin. Para hindi kayo masisita. Ayaw nyo naman palang masisita, bakit doon pa kayo nagiinom?
Anong oras na? Nasa labas pa kayo. Alam nyo naman talagang sadya lang ba talaga kayo nagpapasaway? Diba? Hindi naman magkakaroon ng malaking ganung kumusyon. Kasi nung una pa, wala naman ako sa pangyayari na ganun. Pagdating na pagdating ko na lang doon. Dahil nga sa nangyari na ganun. Anong ginawa nyo, di ba? Kahit ako nakita ko, dinatnan ko. Nakarating ba kagad ako doon sa annex to natin? Sa tapat pa lang ng bakery, di ba? Kahit yung kasama nyo at magulang mismo nung kasama nyo na si Dudong, nasakal-sakal niya yung anak niya, na nakita niya na umaawat ako. Di ba? Na ako mismo na nasuntok, nag-react pa ako. Normal lang sa isang kagaya ko na umaawat na minsan nasusuntok. Nagulat na lang ako bigla. Na ganyan. Na kung saan saan nyo na inilapit, na idinidiin nyo ko, na hindi nyo nakuha man lang yung side ko para maipaliwanag ko sa inyo. Grabe naman yung ginagawa nyo reaction sa akin. Durog na durog naman ako ron. Tignan nyo mabuti. Tignan nyo mabuti kung ano yung tama at mali. Pati yung video na ipinupost ko, pinakikialaman nyo pa. Karapatan ko naman yun. Na alam ko na iyon ang makakapagbigay daan sa katotohanan at iyon ang katotohanan. Na mismo sa sarili ko na wala akong itinatagong mali. Kaya ako ipinost yun. Tignan nyo mabuti ha. Basahin nyo pag-aralan nyo mabuti kung may pananakit doon sa ginagawa ko na yan. Ako aminado ko ron. Yung hawak-hawak ko sa kwelyo, ay hawak-hawak ko sa damit na yun. Inilalayo ko sa inyo dahil inaagaw nyo. Pero sabihin mo na, pambubugbog. Tignan nyo mabuti bago nyo husgahan. Tignan nyo mabuti. Kasi sa akin, binasa ko lahat ng komento nyo. Pinpointed nyo ko. Di ba? Imbis na hindi ko dapat i-post yung katotohanan na yan na gusto ko kayong harapin doon sa may barangay sa complaint nyo para magkaroon ng klaro, inunahan nyo na kagad ako. Bakit wala ba kayong pamilya? Nakagaya ko rin na may masasaktan? Dapat nag-isip rin kayo muna kayo bago nyo ko hinusgahan ng todo. Yung sinasabi nyo sa panunungkulan ng mga nakaraang kapitan hanggang sa kasalukuyan, kung ganun ako kasama, dapat hindi ako katulong ng barangay natin sa peace and order. Na sinasabi nyo na matanggal ako serbisyo. Volunteer lang ako. Isipin nyo. Volunteer lang ako na tumutulong rin sa lugar natin, sa peace and order. Hanggat kaya ko, taya pa nga buhay ko dyan. Sa madaling araw, kahit kinakatok ako, nandyan, may narinig ba kayo kahit isang letra sa akin na tinanggihan ko kayo? Tapos gaganyanin nyo pa ako, husgahan nyo ako ng todo-todo. Daig nyo pa yung Diyos humusga sa akin. Isipin nyo mabuti muna lahat ng mga komento nyo dyan.
At isa pa, maidudugtong ko rin ho, ako'y humihingi ng pasensya kung ako may pagkakamali. May tamang proseso naman po tayo na idadaan natin sa tamang proseso. Kung kami may pagkakamali, uulitin ko, kami humihingi ng dispensa o pasensya sa inyo. Wala naman taong perpekto. Pero ang gusto ko lang mangyari, tignan nyo munang mabuti. Huwag nyo naman kagad akong husgahan kagad. Yun lang ang gusto kong mangyari. Na masakit din para sa akin, may pamilya, anak din ako na nasasaktan. Dapat yun din ang iniisip nyo. Uulitin ko pangatlong beses to. Ako'y humihingi ng dispensa sa inyo kung ako may pagkukulang. Ngayon, idaan natin sa tamang proseso kung ano yung pagkakamali. Haharapin ko naman. Andyan naman. Diba? Andyan naman ang barangay. Kung ako ang tatanungin nyo, gusto ko maayos na pamumuhay. Maayos na lang ang lahat ng ito. Maging mapayapa. Pero sa akin, sa susunod naman sana kung maayos to, eh wag naman maulit na husgahan nyo kaagad ako. Yun lang naman sa akin. Kung kami, uulitin ko, kung kami may pagkakamali, kung kami ay may pagkakamali, humihingi ako ng dispensa sa inyo. Ngayon, idaan natin sa tamang proseso. Kung ako'y nagkamali, makikita natin doon. Doon nyo na lang ako husgahan. Tawagan doon sa number na sinasabi o ibinigay nyo. Eh hindi ko naman po number yon, ikaklaro ko lang po. Dahil kung ako'y tinatawagan, ay kung yun po ay talagang number ko, sasagutin ko po yun para maibigay rin namin yung side namin. Pabor sa amin yun. Kung sakaling number ko yung tinatawagan na yun, kaso hindi ako nagpapatay ng cellphone. So hindi ko number yung binigay sa inyo. Dahil kung number ko yun, ulitin ko, pabor sa akin yun na maibigay ko ang side namin para maipaliwanag sa inyo. At isa pa, kagaya ng sinabi ko, di ba, na sana itong reaction video na to, nagpapasalamat kami kay Kag Dan Banaag. Nagpapasalamat kami sa reaction video na to na makuha din yung side namin. May tamang proseso naman, kagaya ng sinasabi natin, di ba, andyan naman ang barangay, may PNP naman, para lupon ng barangay, korte, para magkaroon ng sinasabing hinihingi yung hustisya. At sana maging maayos ang lahat ng ito, maging mapayapa. Yun lang po. Maraming salamat. Magandang hapon sa inyo lahat.